Paano magpadala ng crypto assets sa GCash account? Magandang araw sa inyong lahat. Ito naman ang tutorial katuloy nung pagpapadala ng pera from Uniswap to coins dot P H. Sa coins dot P H, pagka nag-send kayo, meron lang silang kailangang i-verify ulit pagka natanggap nyo na yung inyong asset. Let's say itong U S D C, nagpadala ako sa coins dot P H sa aking account, and ito yung verification na kailangan due to regulatory requirements. So dito sa view transaction, ilagay, ilalagay ko lang dito send to myself. Yan, tapos yan yung name, or kung sa inyo naman, kung sinend nyo kung kanino, pwede nyong ilagay dyan. No, send to individual, to institution, or to yourself. Sa akin, to myself. Dito sa taas, merong form dyan to paste yung wallet address ninyo kung saan galing. So dito ko ipipaste yun sa akin from Uniswap. And that's it. I-confirm mo lang yon para mag-succeed na yung inyong transaction. Okay? So yan. Okay na, nag-send na. Available na sa wallet yung U S D C. Okay. Paano nyo naman isi-send ito sa inyong GCash wallet? Itong U S D C dapat nating i-convert into peso. So, ang gagawin naman natin dito, magse-sell tayo dahil ito ay nasa U S D C crypto. So, isi-sell natin yan. Kanina, nung sinend natin sa U S D, sa coins dot P H wallet, kinlik natin yung deposit para dito natin isend yung, uh, yung Polygon Network. And then, ito yung address. Ito yung ginamit natin para i-paste naman dun sa Uniswap. So, nandito na ngayon. Ang gagawin natin ngayon ay yung i-convert naman natin yung U S D C to peso. Gagawin natin ngayon, magte-trade tayo dito. Kailangan lang nating i-sell. Okay? Pagka gusto nyo magpadala, ganito naman, galing kayo sa GCash, ida-, papadala nyo sa coins, ang matatanggap nyo peso. So, i-convert nyo naman yung to U S D C, ang gagamitin nyo, buy. Then, mako-convert sa U S D C. Ngayon, ito naman, U S D C na, gagawin nating peso, so isi-sell naman natin ngayon. So, sell, yan. Uh, ibaligtad lang natin yan, yung I mean, uh, yes, yung U S D C ngayon ang i-sell natin para maging P H P. So, lagay natin yan, yun, uh, sell natin yung U S D C into P H P. So, three thousand nine hundred eighty-two point seven. So, yan yung palitan niya ngayon. Okay? So, sell, confirm. Yan na. Peso na siya ngayon. Go back to your portfolio. Ngayon, yung inyong asset ay naging P H P na ito. Nasa peso na. Dahil may asset pa akong nakatira doon, naging four thousand five na. Okay. Ngayon, kung gusto nyong isend ngayon ito sa inyong, uh, Gcash, pwede na nating isend ito sa Gcash. Ang gagawin natin ngayon, withdraw. Yan, ipapalabas naman natin uli ngayon sa Gcash. So, paano natin gagawin yan? Um, it's either withdraw, tapos cash out. Yung dalawang option dyan, pag peso na, madali na kasi cash out yung lalagyan natin yan. Kung crypto naman, send crypto sa ibang crypto wallet. Yan. So, isend natin yung cash out. Pwede nating isend, ayan, Gcash. And, ayun na. So, lagay nyo lang yung amount, four thousand. Yan. Uh, insufficient fund. So, kailangan kasi meron palang fee na sisingil na, uh, fifteen. So, kailangan three thousand four hundred eighty-five. Yan. Ayun. So, uh, eighty-five. Yan. So, matatanggap niya three thousand four hundred ninety-five. Yun. Then, pwede na natin i-send yan. Isang option ay yung Q R code na pwede mong kunin sa Gcash. So, punta ka muna ng Gcash. Tapos, dito sa Gcash ay, uh, mag-initiate uh, tayo ng cash in. Yan. Diba? And then, pwede mo rin siyang i-save yung, hindi, balik tayo. Dito sa gitna, meron siyang generate Q R code.
Yan, mag-generate ka lang ng Q R code. Yan. Receive money via Q R code. Pinaka-safe, pinakamadali. Download nyo lang yung Q R code. Yan. Then, balik na kayo dun sa coins. I-upload naman natin yung Q R code. Ito sa taas, makikita nyo yung Q R code. Yan, photo. Yan, i-upload nyo lang yung Q R code dito. So, naka-default na sa account mo, Gcash account. Sure ka na doon. So, lagay natin four thousand or three thousand nine hundred eighty-five. Eh, four thousand dapat yun. three thousand nine hundred eighty-five. Yan. Yan, nag-insufficient fund pa siya kanina. <laughs> Yan. So, dahil may singil siyang fifteen pesos, kaya kailangan three thousand nine hundred eighty-five. Next. Ayun. So, matatanggap niya three thousand nine hundred ninety-five. Confirm. And then, may verification fo-, uh, uh, code na isasend sa inyong, uh, uh, ano to, um, email. Kunin nyo lang yung code. Yan, zero eight four five four five. zero eight four five four five. And, ayun na. Faster way, later na lang yon. You have received, sabi ng Gcash. Ayun, pumasok na. four thousand yung pera. So, from Gcash, pwede nyo nang isend dyan sa B D O, sa ibang bank transfer, ayan, either local, andyan na. Marami ng option. Land Bank, Security Bank, Union Bank, China Bank. Kahit saan nyo gusto ipadala ngayon sa bangkong available dito sa nakalista sa Gcash, pwedeng pwede na. So, yan ang pagpapadala ng pera sa galing ng ibang wallet. Assuming na naipasok nyo na sa coins dot p h ang inyong crypto asset. So from coins dot p h, convert to peso, and then papunta ng Gcash. Yan na yung procedure kung paano nyo i-transfer ang crypto assets papunta ng coins dot p h para maipadala nyo sa inyong Gcash wallet account. Thank you very much. This is Leo Domingo. See you again sa ating next video tutorial.